Mahalaga ang wikang Pilipino sa kasalukuyan dahil ito ay patunay na mayroon tayong sariling wikang maipagmamalaki.
Kaliwa man o kanan, mapaanunsyo, endorso, babala man o paalala, lagi itong nakasulat sa wikang banyaga. Pero tama ba na unti-unting palitan ng banyaga ang ating sariling wika? Sa lahat ng pormal na komunikasyon, Ingles ang ginagamit na wika.
Oh, nandito na pala kayo. Tara, magbasa tayo ng libro patungkol sa wikang Ingles.
Bakit naman Ingles ang ating babasahin? Bakit hindi na lang Pilipino?
Alam naman na natin ang wikang Pilipino, kaya mas maganda na Ingles ang ating babasahin.
Patuloy silang nagbabasa ng libro.
Bakit naman Ingles? Bakit hindi niyo aralin ang ating sariling wika? Alam niyo nga magsalita ng Tagalog, pero alam niyo ba ang matatalinghagang salita?
Napaisip sila dahil hindi nila alam kung ano ang matatalinghagang salita.
Siyempre naman, katulad na lang ng kutsilyo, na ang ibig sabihin ay patalim, at marami pang ibang matatalinghagang salita.
Nalaman nila na hindi pa pala talaga nila lubusang alam ang kanilang sariling wika.
Gusto niyo po bang aralin ang Ingles kaysa sa ating sariling wika?
Hindi na, dahil sabi nga ni Doktor Jose Rizal, ang taong hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malasakit sa dapat.
Tama ang iyong desisyon, kaya ito ang libro na ating sariling wikang pambansa ating yung aralin.
Salamat, ito ay aming aaralin at aalamin ang matatalinghagang salita.
Patuloy silang nagbasa ng librong Wikang Pambansa.
Ano sa palagay niyo? Di ba't magandang aralin muna natin ang ating sariling wika?
Tama ka, marami pa pala kaming hindi nalalaman tungkol sa sariling wika. At akala namin alam na namin ang lahat tungkol sa wikang Pilipino.
Masaya si Erwin na nakita ang mga ito na nagbabasa ng sariling pambansang wika para mas mapalawak pa ang kanilang kaalaman.